Mithiing maabot ang pangarap. Gusto kong iparating ang aking taus-pusong pasasalamat sa mga local government units, sa local and foreign partners, sa mga foreign governments, non-government organizations, civil society organizations, parent, teacher associations, private sector partners, at sa lahat ng ating mga stakeholders. To my DepEd non-teaching family, daghan kaayong salamat kaninyong tanan. Finally, sa ating mga teachers, thank you for your unwavering service to our country. Ang sabi ko, kamakailan, ang anumang kwento.